Unahin po natin, alam nyo, ito ang pinakamalaking problema ng Pilipinas ngayon. Isa po ito sa pinakamalaking problema. Pag-usapan natin.
Sana kung ano ang discussion since February five dito na nakatuon kay Vice President Sara Duterte. Sana kung sino ang guilty sa mga baha, ganun din tayo. Hindi naman siguro si Sara ang gumawa ng mga baha.
Oy. <laughs> Ay, teka, teka muna, teka muna.
Sana
Okay. Ah, again, congratulations sa D D S, mga pinklawan, mga pulahan na gusto pong matanggal si V P Sara dahil hindi nila kayang talunin sa eleksyon. Eh, good luck na lang po sa inyong lahat. <laughs> Pero eto po, okay? Nakita po kanina, ah, kung nanood kayo ng, ah, hearing dyan sa Senado, lumabas po, ha? Lumabas po ang, ah, talino ng Duterte Bloc. Lumabas po yung mga talagang may dunong sa batas. Sa katunayan, ang parang naging, kung, di ba kung sa basketball may M V P? Kanina po sa hearing, ang talagang parang naging M V P ay si Cayetano, si Marcoleta, actually pati si Chiz, ha? Ah, we need to mention Chiz kasi he handled it well. Pwede siya magpa-pressure sa kabila eh. Alam naman natin ang media sa kabila, matindi. Sinisiraan si Chiz Escudero, no, na kumakampi kay V P Sara. Pwede siyang nagpa-pressure. Pwede siyang nagpa-pressure kay Liza. Alam naman natin magkaibigan sila ni Liza. Alam naman natin magkaibigan sila ni Bongbong. And yet, up to this very last day, even si Chiz, na-handle niya ng maganda itong Senate hearing. Yung iba rin, ha, uh, congratulations po sa inyo. Pero kung meron po akong pipiliing tatlo, kung merong M V P tatlo, di ba? Kumbaga sa Chicago Bulls nung panahon dati ay merong, uh, Michael Jordan, merong Scottie Pippen, at merong Michael, uh, Dennis Rodman. Ito po yung naging ano kanina para sa akin, si Cayetano, si Marcoleta, at saka itong si, uh, Chiz Escudero. Dahil backbone po eh, no? Bagamat, uh, hindi siya masyadong, uh, kumbaga sa basketball, hindi siya masyadong umiscore. Pero he provided, bumagsak yung ilaw ko. <laughs> He provided for the backbone. Parang siya si Rodman. Provide niya yung backbone, yung rebound. Ha? Na hindi siya nagpatinag. So again, congratulations. Ang ganda po dito na sinasabi ni Mar, ah, ni, ni Cayetano. Ah, ang ganda nung, ah, parang tandem kanila, sagutan kanina na pasahan ng bola si Cayetano tsaka to si Marcoleta, no? Pero this time diniscuss ni, ni, ni Cayetano. Ang laki po ng punto rito ni Cayetano. Sinabi niya kanina, kung hindi ma-, ano si V P Sara, talunin niyo na lang sa two thousand twenty-eight. Ang ganda po nung binanggit ni Cayetano doon. Sa katunayan, meron siyang binanggit kanina. Tandaan niyo po itong, uh, sasabihin ko. If yung impeachment ay walang kaakibat na disqualification, baka hindi ganito ang magiging reaction. Al-, ah, ibig, anong ibig sabihin ng Coach Oli? Halimbawa, yung impeachment na yan ay Ang penalty ay pagkatanggal lang sa Vice President. Pero walang disqualified. Ibig sabihin, makakatakbo pa rin siya. Ang impeachment kasi hindi ka na makakatakbo ever, kahit barangay captain, any elected position, hindi na po pwede si V P Sara. Yan po ang impeachment. Kaya gusto nilang pa-impeach. Pinunto po yan ni Cayetano kanina. Ang sabi niya dyan, hindi ganito. Malamang itong mga senador na ito, hindi mag-iingay ng ganito. Malamang itong mga congressman na ito, hindi mag-iingay ng ganito. Sa katunayan, eh, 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 eto si Tambaloslos, hindi niya i-sponsoran, i-sponsoran niya impeachment kung walang disqualification. Kung iba ang penalty, halimbawa, ah, magbabayad ka lang ng multa o kaya tatanggalin ka lang vice president. Hindi po pukusan. Hindi po pukusan yan ni Tambaloslos, guaranteed yan. Hindi yan pupukusan ng komunista. Alam niyo kung bakit pinukusan ito? Dahil may kaakibat na disqualification. Ang ganda ng punto ni Cayetano doon. Bakit? Kasi ang talagang alam natin hanggang ngayon, even the Reds, even the Pulahan, even the Pinklawan, even yung mga komunista N P A, alam nila that two thousand twenty-eight P V P Sara will be the next president. Eh gusto maging presidente nito si Tamba. Si Risa gusto rin. Hindi nila kayang talunin mano i mano, one on one si V P Sara. Kaya pinupush nila yung impeachment na yan. That is the main reason. Pero kung walang disqualification, hindi nila pag-aaksayahan ng panahon yan. Yan ang totoo niya. Kaya natumbok ni ano eh. Talunin nyo na lang. Instead na nagtat-, nagpapakahirap kayo, dinadamay nyo kaming Senado diyan sa kalokohan nyo, sa pangarap ninyo dahil sa isang tao, dalawang tao na gusto maging presidente, inaabala nyo Senado, inaabala nyo buong Pilipinas. Yan po ang punto kanina. Ni Cayetano, kaya ang ganda-ganda nun. Ah, pag tiningnan po natin, ang laki ng problema natin. Di ba? Dahil dito, yung sinabi dito ni Cayetano, specifically sa video na ito, dapat kung gaano kayo ka-agresibo sa impeachment ni V P Sara, ganun din kayo ka-agresibo doon sa problema natin sa baha. Andyan ang problema, isa sa pinakamalaking problema ng Pilipinas. Mga double standard ng mga politiko. Nakita nyo ba yung mga komunista na yan? Oh, pinansin ba nila yung bayaran sa Kamara? Pinapansin ba nila yung mga baha-baha na yan? O si V P Sara o si V P Sara lang? Tama yung sinabi ni Cayetano, ang laki ng problema natin sa Pilipinas, nasasayang ang oras natin sa impeachment na ito. Mas may malalaking problema. Sa katunayan, one hundred fifty million lang ang pinag-uusapan sa confidential funds ni V P Sara. Mas malaki doon yung pinamimigay ni Tambaloslos. Ang galing ng punto. Kaya ako mga kababayan, especially to the D D S, let this be a lesson for us. For Senate, we need more lawyers. Ako, itutulak ko for two thousand twenty-eight, Jimmy Bondoc.
Attorney Vic Rodriguez, Attorney Torreon. They deserve to be a lawyer. Andiyan pa si Attorney Lambino. Eh, ako nai-imagine ko kanina, nagmukhang tanga. Lumabas ang kamangmangan ng Team Komunista. Ay, sa totoo lang. And can you imagine kung nandiyan si Attorney Vic, andyan si Attorney Torreon, andyan si Jimmy Bondoc, patay kang bata ka. Bugbog sarado to. Kasi ang laki talaga ng pagkukulang ng Kamara. Saktong-sakto yung sinabi ni Marcoleta, hinog sa pilit, hilaw pinapakain nyo sa amin. Hilaw na hilaw yung impeachment na ginawa. So congratulations ha. Ah, dapat ang gawin dito ng Kamara, matuto sila sa nangyari. Meron pa namang ano eh. Meron pa namang February. Paghandaan nyo mabuti. Ang problema, magagastusan na naman si Tambaloslos. Eh, di ba sabi ni Tiangco, namigay ng pera yan. So, mamimigay na naman siya ng pera sa two thousand para makalaga, makalagap ng pirma. Hindi naman ga, sa tingin mo, gugustuhin nila yung impeachment na yan? Sasama ang political career nila dyan eh. Dahil ang taong bayan gusto talaga ang Duterte, yaan ang totoo. Huwag na tayo maglokohan. Hindi man lahat, malaki ang percentage, gusto ang Duterte. Tingnan nyo nangyari. Maraming natalo doon sa kumalaban. Even si Abante, talo yan eh. Di ba? Hmm. Gagalaw lang yan kung may kaakibat na pera kada pirma. Eh di gastusan na naman yun. Sa bulsa nyo kukunin yun. <laughs> Oh, magagastusan sila. Kaya sa February, pinipilit na nila ngayon. Pwede pa naman sila magsampa. Dapat matuto na lang sila sa pagkakamali nila. Tayo din, mga D D S, matuto tayo. We need lawyers. Kasi, uh, hindi ko sinasabi kasi meron din mga lawyer na katulad ni Gadon. Talaga namang saltik, nilag de Lima, yung mga ganyan. No? Pero kasi yung mga lawyers, normally, if hindi sila abnormal or hindi sila katulad ni Claire, <laughs> normally, ma, ang thinking niyan, they will decide on based on the laws, not on feelings. Eh, very important po yan sa atin. No? So kaya, again, ah, kailangan, kailangan po natin sa Senado itong bagay na to. Kaya naman, ito, pag-usapan natin. Ay, ah, sige, simulan natin dito. Pag-usapan natin. Mm-hmm. Pag-usapan natin itong uh, ginawa ng Akbayan. Tingnan nyo ha, nakapost to mismo, hindi ko lang alam kung, kasi ang pangalan ng Facebook page na yon is Akbayan. So hindi po natin alam kung legit page nila. Pero sila naman ito eh. O, tingnan nyo ginawa. Ah. Nak, tapang no, <laughs> tapang.
Sa labindalawang taon na paninindigan
Ah, thumbs up. Ay, si, yung, yung bata na may bag, tingnan nyo, tingnan nyo. Oh, ayaw niya, parang magtatam, magta-thumbs, thumbs up tuloy. Magta-thumbs down, thumbs up parang ano, thumbs down. Magta-thumbs down ba ako? Wala, wala, wala pa, wala pa. Ayun, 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 nung dumating na yung ano, ayaw niya magmukhang tanga, parang nahihiya pa siya sa ginagawa niya. Ayun, ayun, nahihiya siya, hindi niya alam. Ups, nung dumating na yung, padating na yung ano, padating na yung uh, security, alam niya, andun na yung camera. Up, thumbs, thumbs down na tayo. Ayan.
Kongresista, sa pagkaalam ko, ay maging kinatawan ng kanilang distrito o kanilang sektor.
Ayan, ayan niya, ah. Ayan yung Akbayan.
Bakit naman ngayon ay naging tagabantay na lamang sila ng humihiyaw na dambuhalang
Yan. Hmm. So ano yun?
So ano, ano yon? Ha? Ano, anong, anong, anong palabas yan, Akbayan? Lagyan natin dito, ha? Ano ba yun? Oh, yan, oh. Di ba Aquino to? Oh, di ba ito yung pamangkin ni apo ito ni Cory Aquino, ni Ninoy Aquino, kung di ako nagkakamali, at ito'y uh, pamangkin ni Noynoy. Ano, komunista ba kayo? Hindi, ako yung nagtatanong lang, ha? Wala tayong pinagbibig. Baka sabihin, red tag. Komunista ba kayo, mga Aquino? Hindi, tanong lang po yan, tanong lang. Pero you think this is, this is big? Tingin mo may na-impluwensya ka? Anong nagawa niyan? Eh, eh, ako siguro, kahit ako yellow pink. Hindi, kahit ako dilawan. Pagtatawanan ko to. Kaya ako, hindi ako masyadong pabor dun sa mga parali-rally na hindi effective. Yung hindi nagbubukas ng puso ng taong bayan. I'm not saying na yung mga parali-rally ay not, hindi, hindi maganda or hindi epektibo. Pero may timing po dyan. Tingnan nyo, eto, this shows lang yung karakter nyo. This shows kung paano kayo pinalaki ng magulang ninyo. Eh, eto, totoo to. Reflection to ng magulang ninyo. Anong karakter nyo? An- an- anong strength nyo inside? Because you don't influence people by doing that sa Senate hearing. Ang kailangan nyo po, if you call yourself leaders ng Yellow Pink, the number one nakatangian yung meron kayo, be influential. Ano na influensyahan yun pag ganyan-ganyan? Di ba? Yung style ninyo, pwede yan sa bundok. Kung mag- mag-N P A kayo, pwede yan. Pwede yan siguro nung panahon ng lolo nyo. nineteen eighty, eighty-one, eighty-six. Pero ngayon, who are you kidding? Sino na impluwensyahan nyo pag ganun? Wala. Baka mag-vlog ka, wala pang manood. Ibig sabihin, useless. All the drama, all the efforts, useless. Kasi pag tiningnan nyo to, lahat ng bagay po may timing. Lahat po ng bagay nasa lugar. Nak- nakasubok na ba kayong kumain sabay tumae? Di ba? May timing po eh. May time kung kailan ka kakain. May time kung kailan ka matutulog. May time kung kailan ka mag-C C R. Ito, very inappropriate. Wala, wala kayong, ah, kung nag-iisip yung mga, yung mga nasasakupan niyo yung membro, eh, hindi ito nakakatuwa. Unless puro taga-bundok yung mga yun. Or unless komunista yung mga yun. Hindi ko po kayo pinagbibintangan komunista, pero sino ma, sino ano dyan? You are in a formal gathering, a Senate hearing or Senate, kung ano man tawagin nila dyan.
Tapos mag-aasta ka ng ganyan. You, you, you don't wear shorts on a formal dinner. So, y-, you don't also wear, uh, suit and coat and tie on a basketball game. Ito, ganyan ang ginawa ninyo. Di ba? Aquino pa man din kayo. Sige nga, sa mga nanonood ditong Yellow Pink, proud kayo dito? Ay, kaya iniduro kayo eh. Kaya wala nang nangyari sa inyo. Oh, tingnan po natin tong isa pa.
Nakakahiya.
No.
Nakakahiya itong pagmamadali ng Senado. They chose to surrender their independence and willfully abandon their constitutional mandate. Today, the Senate decided to become a Duterte Senate. Sa pagtalikod ng Senado sa kanyang tungkulin, nagsilbi itong taga-konsinti at taga-kubli ng mga krimen ng Vice Presidente. Ang pandarambong ng six hundred twelve million pesos ng confidential funds
Tumaas, naging six hundred twelve dati, one fifty, malaki ng tubo mo. Ah. <laughs> Ah.
at lantarang pang-aabuso sa kapangyarihan. Their disgraceful decision is a betrayal of the Constitution, a betrayal of the will of the people.
Eh, teka muna, dyan dyan lang tayo. Nakakahiya daw sila, itong Senado ay, ah, naging mistulang at tagikubli ng mga Duterte, kaya sila ay nakakahiya. Then that is a betrayal to the Constitution. Iisa-isahin po natin, okay? Hindi po tayo nagrarally sa labas. So, hindi po natin ito madadaan sa pasigaw-sigaw o yung paka, makibaka, huwag matakot, V P Sara, iligpit. Walang mga ganun-ganon, ha? Okay. Uh, bigyan ito. Tingnan nyo. Nagmukha kayong tanga. Eh, di, totoo kanina, ang laki po nung nangyari sa Senado. Nagmukha po silang, ah, na-expose po yung kahinaan ng utak. Because you are not using your brains. Dinadaan nyo lagi sa galit, dinadaan nyo lagi sa pasigaw-sigaw. Pero nagmukha kayong tanga kanina. Di ba? Sinasabi nyo betrayal sa Constitution. Eh ano ba sabi ng Constitution? Meron tayong karapatan sa due process. Eh hindi nyo ba naiintindihan? Nalabag ang due process ni V P Sara. Bakit anong sabi? Dapat man lang, eh pwedeng ipagtanggol ni V P Sara bago isinampa yung impeachment. Nakuha niya ba yung due process? Gumawa ang Congress. Nagpapirma, ah, ng impeachment complaint. Ipinasa Senado. Hindi nakita ni Marcoleta. Eh, congressman siya that time. Hindi nabasa ng mga pumirma. Basta daw pinapirmahan sila, may natanggap na pera, yun na yun. Don't you think that is also a betrayal to the Constitution? Sige, patayin natin, gawin natin patas. Ha? Gawin natin patas ang usapin. Naging patas po ba kayo doon?
Ah, itong problema sa inyo kasi. Gaya ng sinabi ni Cayetano, pag-usapan din natin yung flood control, di ba? Bakit? Tatanungin kita, kinwestiyon mo ba yung sinabing nagkaroon ng bayaran dyan? Bakit hindi nyo pinakita sa mga kasamahan nyo yung impeachment? Bakit hindi nakita ni Marcoleta? Hindi nyo pwedeng gawing tuta ang Senado gaya nung ginawa kayong tuta ni Tambaloslos. Pero wag na natin paikot-ikutin. Kasi alam naman natin ito eh. Ayaw niyong mapaupo si V P Sara dahil hahabulin ang the likes of you. The likes of your group. Kayo, naiintindihan niyo sinasabi ko. Sabi nga ni Cayetano, kung ayaw niyo maging presidente si V P Sara, talunin niyo na lang sa two thousand twenty-eight. Di ba?
This may have delayed our hopes for accountability and justice, but it has not ended it. Sa dulo, hindi pa rin nakakalusot si V P Sara Duterte sa kanyang mga pananagutan. Patuloy na magbabantay at maniningil ang taong bayan. Tuloy ang laban.
Yo! <laughs> Tuloy ang laban! Laban ng alin? Kabaklaan. Hindi, ano itutuloy na laban? Yung laban ni, ni Tambaloslos? Ano itutuloy ang laban? Yung laban ng komunista? Hindi, anong laban ang gusto mo ituloy? Don't use the taong bayan. Taong bayan kayo ng taong bayan. Eh, mahal nga ng taong bayan ng Duterte. Huwag na lang natin isama ang taong bayan kasi sasabihin nyo, hindi, yung sabi ng taong bayan nyo, ayaw kay Duterte. Sasabihin, nun, sasabihin ko, taong bayan namin, mahal ang Duterte. Yung mga pula naman, sasabihin yung taong bayan nila, yung mga mahal ang pula. Di ba? Pero dito naman, convincing, oh. fifteen po ang bumoto. Unanimous decision, unconstitutional. Be realistic naman. Sa Senado, ano? nineteen. In archive. Apat lang ang ayaw. Yung isa alanganin pa katulad mo ay. <laughs> O, di ba? An- ano ang ilalaban mo? At sinasabi mo, hindi pa tapos ang laban. At sinasabi mo, mananagot pa rin si... Eh, yun naman ang sinasabi ng mga senador na bumoto kaninang i-archive. Anong sabi nila? Pwede pa naman next year. Sila pa nga nag-suggest eh, magkita-kita tayo ulit. Tuloy nyo next year, February pwede. Ang nalabag naman, one year bar rule lang. Sa katunayan, nagbigay pa nga. Oh. Binasa mo ba? Yan ang problema sa inyo. Congressman ka na, meron ka pang staff. May allowance kayo para magkaroon kayo ng staff. Hindi nyo binabasa. Anong sinabi? Nung desisyon ng Korte Suprema doon sa panghuling page na ata yun, going towards the end. Ano sabi? Nagbigay oh, eto. Nagbigay pa ng, uh, ng parang instruction manual, manual.
Oh, na ganito para ma-impeach si V P Sara. Yan ang gawin nyo sa February two thousand twenty-six. O di ba impeach nyo ulit? Pwede naman, hindi naman sinabing inosente si V P Sara. Hindi rin naman sinabing guilty. Tinuruan pa nga kayo ng Korte Suprema eh. Anong gagawin ninyo eh? Para nakahanda kayo. For the meantime, magpakalalaki muna kayo. Magpakala, hindi pala. Doon sa mga talunan, magpakalalaki muna kayo. Ak-, yan ang lalaki. You accept defeat. Pag tunay kang lalaki, not everything is a battle. You choose your battle. Sabihin mo, okay, today, you are a better man. But next year, I will beat you. Ganon. And then accept the, the outcome. Talo kayo. Pakalalaki ka. Huwag kang bakla. Tanggapin mo, talo kayo ngayon. For the meantime, galingan ninyo. Turuan ninyo yung mga senador. Eh, nagmukha kayong aba, nagmukha kayong school bukol kanina. Eh, cheche. Di ba? Turuan nyo, nagmukha, ta-, talaga nagmukha kayong tanga kanina. So be prepared. You have six months to be prepared. That is how to handle it like a man. In time, you need to be prepared. For the meantime, aral kayo. Huwag bakla. Eto, simula, simulan ulit din natin ito. Ito, sabihin natin na, ah, ako I suggest, kumuha kayo ng kape, tapos merienda nyo na rin, snack. Kasi mahaba-haba itong sinabi ni Lito Lapid. Okay? So, sige, sige, bigyan ko kayo ng time. Kumuha kayo ng kape. Sige, o kaya i-post nyo muna. Post nyo, tapos kuha kayo ng kape, tapos kuha kayo soft drinks, kung ayaw nyo kape. Bahala kayo, matanda na kayo. <laughs> Joke lang, joke lang. Kumuha kayo ng snack nyo. Okay, habang pinapakinggan natin si Lito Lapid.
Uh, rinirespeto ko po at ginagalang ko ang kataas-taasan hukuman. Ang boto ko po ay yes. Salamat po.
Maraming salamat, uh, Senator Lapid.
Uh, rinirespeto ko po.
Tapos na yon! <laughs> Grabe kanina ang balitaktakan ng ano ha? Makasagutan kanina sa se- senador pala. Pambira naman kayo. Sige nga, taas ang kamay dito ng mga bumoto kay Lito Lapid. Pambira kayong tao. Hindi ko to nakita sa hearing. One time ko lang to nakita nag-Senate hearing uh, last year ata o two years ago. Tapos, kaya pala lumabas dahil ang pinagtatanggol niya si sarili niya. Tapos, tumakbo ulit ngayon, binoto niyo na naman. Sige nga, taas ang mga kamay ng mga bumoto rito. Kanina nanonood ako, daming komentaryo eh. Isipin nyo, kung yung pagtawag kay Lito Lapid, nagbigay kayo ng komentaryo, hindi nyo pa tapos yung tinatype nyo, tapos na yung speech niya. <laughs> Pabira ng buhay ito. Uh, hindi, ako tanong ko, Lito Lapid. Ako sa tingin ko lang ha, sa tingin ko nagtampo si Lito Lapid. Siguro, siguro, opinion lang, siguro nagtampo to, tapos, dahil hindi siya pinagsasalita, dahil salitaan sila ng salitaan, nagtampo. Nag-walk out. Oh, nag-walk out. Nag-walk out to. Tapos siguro may botohan, kailangan niya bumoto, bumalik. But since masama ang loob niya, Saglit lang siya nagsalita. Kinast niya lang yung vote niya, di umalis na siya. Di ba? Sige nga, sinong bumoto rito? Pambihira naman kayo. Bakit ba nyo binalik-balik pa itong mama na ito? Meron ako narinig, may, may kaibigan ako, matalik kong kaibigan, sabi niya sa akin. Kasamahan ko din to sa ano eh. Ah, dati kong kasamahan sa trabaho. Sabi niya, pero ano, coach, malaki po ang natutulungan niya sa Pampanga. Tumutulong po yan talaga sa mga tao doon. Eh di nag-mayor sana siya. Pambihira. Oh. Matulungin pala siya sa Pampanga eh. Nag-mayor ka ron. Doon ka epektibo eh. Ayaw mong mayor, di governor ng Pampanga. Ba't nasa Senado ka? Eh, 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 hindi mo ginagawa yun. Pambihira naman, nakakatawa naman kayo mga Pilipino. Binoto nyo pa to, pinagtanggol mo pa. Brad, pambihira naman, oh. Hindi, sinagot ko siya eh. Uy, matulungin pala sa Pampanga. Eh, hindi ko rin alam kung totoo yun or hindi. Basta sinabi ko lang, eh kung totoo yung sinasabi mo, mas epektibo siyang mayor doon. Parang awa nyo na, kunin nyo na ito, Lord, sa Pampanga. Kasi doon makakatulong siya sa taong bayan. Dito wala siyang silbi. Hindi kasi hindi kung hindi niya talaga forte magsalita, okay lang. Sabi nga, less talk, less mistake. Pero yan ang kailangan sa Senado eh. Kung maging gusto niya maging matulungin, hindi sana nagpastor siya or, or nag-mayor siya. Eh, kung tutulungan mo yung local na lugar mo, edi doon ka na lang. O, di ba? O, anyway, o, ito isa pa to, isa. Tingnan natin din tong isa. Huh! Eto, tingnan natin to si Tito Sotto. Lumabas ang kulay ni Tito Sotto rito. I don't know what he's thinking. I don't know kung ano ba ang affiliation nito. But definitely, may agenda to si Tito Sotto. Grabe. And ang ganda nangyari. Pasensya nyo na po, pero sinisipon po kasi tayo. Muntik na nga akong di makablog dahil masama pakiramdam ko. Hindi ko nga alam to si Tito Sotto kung anong nangyari dito. But anyway, maganda rin yung nangyari sa impeachment. Na-expose po. Kung na-expose po yung mga team komunista o yung mga kinakampihan ng komunista, sabihin na lang natin ganun. Na-expose ang katabang, katangahan nila. Si Tito Sotto naman, na-expose ko anong totoong kulay. O, tingnan po natin.
Sabi ng Supreme Court, wala raw jurisdiction, kahit may konti sila. Sabi ng mga kasama ko, wala nga raw jurisdiction. Pero in-archive. O, ano ibig sabihin nun? Hindi may jurisdiction.
Pero sir, dito sa Senado, pag in-archive ang ganitong kaso, anong ibig sabihin?
Oh.
Patay na.
Mahirap, mahirap nang bunutin yun. Uh, unless, uh, uh, hindi naman, basta't one hundred percent ang ang approval.
So, wala na. Practically dead.
Uh, pwedeng, pwedeng kunin sa archive.
Na, na sir,
Sinabi ng Supreme Court na nag-reverse sila. Ano, or may mga binago sila. May meron silang ni-rectify. Pinon, pinon, pinoint out nila yung mga sinasabi kong mali sa decision or inaccurate sa mga decision. Pwede madaling galawin. Dahil nakatable lang.
So paano ito ma-
Pero yung i-archive mo, sa akala ko ba, wala kami jurisdiction, bakit ina-archive namin? Di ba? Sabi
At, uh, si Tito Sotto, You are too, too old, too experienced, too veteran as a senator uh, to commit that mistakes. Ang daming mistakes dito. dito. Sinasabi niya, bakit in-archive? Ikala ko ba wala kami jurisdiction? Kasi ang desisyon, nagbotohan sila i-archive. Kumbaga sa ano eh, in layman's term, parang, itabi na muna natin ito, ilagay natin sa baul. Until such time na sa February, kung magsasampa ulit at pwede na magsampa ng impeachment, doon natin buksan, or may T R O sinampa ang Kamara sa Supreme Court, kung magbago ng desisyon ng Supreme Court, which I doubt, which is I think it's impossible, dahil isipin mo, fifteen zero, unanimous decision, babaguhin nila. Di ba? Buti kung eight seven lang yan or nine six, magmeron lang magbago dyan ng dalawa, tatlo, isa, dalawa, tatlo, pwede mag-iba ang desisyon. But for fifteen zero, isipin mo yung chances na ang daming magbabago. So malabo po yan. So ang punto dito ni Tito Sotto, bakit in-archive? Di ba? Bakit nilagay natin sa baul? Eh sabi nyo walang jurisdiction ang Senado. O ba't natin in-archive? Kung wala tayong jurisdiction, bakit natin in-archive? Kasi you are playing with words. Kasi ayaw nyo pa-dismiss dahil sabi nyo, pag, bakit natin i-dismiss? Eh wala nga tayong jurisdiction. Tapos gusto nyo magbotohan. Tapos gustong action na ng Senado. In short, gumugulo. Eh gusto na nga mag-move on. Ilagay natin yan sa baul, sabi ni Cayetano, and then, let's proceed to other topics kasi nabaon na tayo rito eh. Ito na lang ang tinatrabaho natin, impeachment. Lipat na tayo sa iba. Sa madaling salita, Tito Sotto, ibig sabihin nun move on. Eh, dito to, ito para sa mga kababaihan na. Mahalata nyo naman kung ayaw sa inyo ng lalaki. Move on din pag may time. Ganon din naman sa kalalakihan. Mahalata nyo naman kung ayaw sa inyo ng babae. Move on din pag may time. Di ba? Be realistic. Be in touch with the world. Be in touch with uh, reality. Ang daming problema ng Pilipinas. Ito, ina, yan ang inaasikaso nyo. O, kaya in-archive. For the meantime lang yon. Ito si Tito Sotto, parang naging abogado ng Iskul Bukol. Atche! Hindi na po ito comedy, Tito Sotto. Masyado ka nang tumanda sa Senado para sa ganyang... Kaya talong-talo ka ni Vico Sotto eh. Talong-talo ka ng pamangkin mo. Maawa ka sa sarili mo. Kung anong meron ka pang agenda, uh, be a better man. Ako suggest ko, be a better man. Uh, this is not about you, Tito Sotto. I don't know what you are, what is your personal agenda. Pero mali, mali yung ano mo. Na-expose ka ni Marcoleta kanina. Nagmukha kang tanga ron. Nagmukha kang tanga. Ah, mm.
Eh, hindi mo na siguro 'pag bagitong senador ka pa, pwede, eh, 'no? Uh, pero kaysa nagkalat ka kanina ng ganyan. Ako suggestion ko lang dapat ginaya mo na lang si Lito Lapid. <chuckles> Ay di eh, 'di ba? Kakahiya, ah, nakakahiya po yung mga senador natin. Ah, Tito Sotto, I I'll tell you this straight. Sana yung pagiging agresibo mo is ganyan ka rin maging ka-agresibo doon sa nawawalang pondo ng flood control projects. Tito Sotto, sana kung ganyan ka ka-agresibo, ganyan ka rin ka-agresibo sa di umanong bayaran na naganap diyan sa impeachment. Diyan sa kung sinong pipirma, sinong pinapirma ni Tamba at binayaran niya. Sana kung gaano ka ka-agresibo diyan sa impeachment na yan, yung insertions ha, nang hindi lang ma, kung saan ka nagtampo sa mga kasama mo sa Senado, yung mga insertions na ginawa ng the likes, the groups, the group, the members of the Crocs family, mag-ingay ka rin. Otherwise, ipokrito ka.